Oh, pet ko yan. Alam ko, partner ko, marami kang pets.
Ay, oo.
Pero gusto kong malaman, napakapon mo na ba yung mga pets mo?
Minsan kasi binibreed mo once, pero dapat talaga kinakapon at some point. Kasi may may benefits yun sa kanila, partner. Pati yung ugali nila parang umaayos kahit papaano. Oh, less aggressive, gano'n.
Mm. Okay. Yang benefit niyan at iba pang benefits alamin natin sa report ni Mondi Lopez.
Teka mga kapatid, bawal judgmental. Hindi po ito pang mamalupit kay Mingming. Bahagi lamang ito ng paghahanda para sa pagkakapon. Madalas nababalita ang mga pang-aabuso sa mga hayop o yung mga lumalabag sa Republic Act eighty-four eighty-five o Animal Welfare Act. Very bad! Bukod sa pananakit, marami ring inaabandona o mas malala pa, may ibang pusa o asong itinatapon lang kung saan-saan. Ayon sa mga Animal Welfare Organization, isa sa mga dahilan nito ay ang patuloy na pagdami ng stray cats and dogs o yung mga pagala-galang aso at pusa. Kaya naman importante raw ang pagkakapon.
After pandemic, lumobo siya ng more than five times of the original number kasi walang nagko-control, walang capability yung mga rescuers natin, yung mga volunteers na lumabas, at ang isang pusa pwedeng mabuntis ng limang beses sa isang taon. Sa aso, meron lang tayong dalawang beses sa taon.
Buti na lang ready to serve ang grupo ni Doc Gab para isagawa ang Oplan Kapon. Neutering o pagkakapon ang tawag sa pagtanggal ng testicles ng alagang hayop na lalaki. Spaying naman sa mga alagang hayop na babae.
Sa kapon event na kasi, papatulugin natin yan gamit yung anesthesia, oobserbahan, and after that, doon na tayo sa mismong procedure. After ng makapon, recovery period ng around one to two weeks. And then after few weeks, doon mo na makikita yung changes eh. Nagkakaroon na yan ng pagkawala ng heat cycle, lumalakas kumain, and mas nagiging manageable yung mga ugali nila because yung heat cycle ay nawawala.
Mahigpit na paalala ng grupo ni Doc bago ipakapon, siguraduhin masigla at hindi kumain ang mga alaga. Nandito tayo ngayon sa Barangay San Matias, Santa Rita, Pampanga upang saksihan ang pagkakapon ni Doc Gab. Makikita nyo meron pusa rito. Wala pang limang minuto, matatanggal na yung itlog ng kakaponin ni Doc. Hindi po ito animal cruelty. Ito po yung recovery period ng mga pusang nakapon. So in fifteen minutes to one hour, pwede na silang iuwi na kanilang mga fur parent. Bukod sa pagpigil sa pagdami, ano pa ba ang maitutulong ng pagkakapon sa mga fur baby?
Nakakatulong ito para maiwasan natin yung posibilidad na makalabas sila ng bahay or nagiging biktima sila ng mga pang-aabuso. Mas manageable, mas mabibigay mo yung quality care. Ang naitutulong nito sa community, pag-control natin yung bilang ng mga stray community sa lugar, hindi mo sila, sila kailangang i-impound o hulihin.
Kaya naman pala patiently waiting ang mga pet owners. Gaya ni Jane, responsible for parent at animal rescuer ng dalawang pusa. At dahil may dalawang bagong pusa na naman siyang na-rescue, sugod agad siya sa Oplan Kapon.
Para maiwasan yung mga is- pagdami ng stray cats, tapos mas maganda rin yung benefits.
Hindi masakit sa bulsa ang pagpapakapon. Kaya si Joanna, ginarab na ang pagkakataon para sa kanyang muning.
Second time na po. Last month, uh, may dinala rin akong isang female cat na pinakapon. Pinakapon ko na sila ulit. Para hindi na sila mag-reproduce and makalabas sila sa bahay.
five hundred two thousand pesos ang presyo ng kapon. Minsan nga, libre pa.
Kami po ay gumagawa po ng mga ganito pong proyekto para po sa aming rescues. At the same time is mag, makapag-give back po kami sa community by giving them a low cost but uh, quality kapon po.
Laging tandaan mga katropa at kabarkada, kapon ng solusyon, hindi tapon. Oh, teka, mukhang nahimasmasan na si Miumi at gusto nang umuwi matapos siyang kapunin. Mondi Lopez, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe.